Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Araw ng Sabado ngayon, mga kainags, ano, November 18, 2023. Yan, ano ngayon? Nako. Yung ano kasi yung ating Black Friday mag-uumpisa pa ng November 24, ano? Pero yung ibang mga establishment ngayon, mga ibang mga store ngayon, mga kainags, nag-uumpisa nang magkaroon ng sale. Inuumpisahan na nila ng maaga yung Boxing Day, yung Black Friday. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So kasi ngayon, nakita ko, mga kainags, ano, napansin ko yung ano, yung GoPro 11 tsaka GoPro 12 naka-sale dito sa Best Buy. So yun yung pupuntahan natin ngayon. Yun yung aalamin natin ngayon, mga kainags, no? Kung totoo nga yung nakita ko sa ano, kasi ginugol ko eh. So sabi ko ba, naka-sale. So pag kasi yung GoPro 12 parang less than 500, mga kainags, ano? Less than 500, kaya sabi ko, abay sasamantalahin ko na tong pagkakataon na to. Baka matsambahan natin at least habang maaga, habang hindi pa tayo nakakauwi ng Mindoro, San Jose Occidental, eh meron na tayong GoPro, syempre. 'Di ba? So tatakbuhin ko lang, mga kainags, sandali lang, ano. Maraming sasakyan ngayon, maraming sigurado maraming mga customer sa loob ng mga establishment dito, no. Yan, no. Kung saan eh madalas tayong pumupunta. <laughs> So sana makakuha tayo ng ano, no, ng GoPro. GoPro. Kahit na GoPro 11, mas maganda kung GoPro 12. Tingnan natin, sana may matira. Kung nakasale nga, sana mayroong matira, no. Yan, utangin ko, utangin ko. <laughs> Pero ang dami, ano, ang daming tao ngayon. Especially sa loob ng mga ano establishment, maraming tao ngayon. Kasi nga syempre araw ng Sabado, tapos kahapon Biyernes, yung ibang kumpanya nagpasweldo sa mga empleyado nila. Kaya yung ibang mga empleyado, syempre pag may sweldo, maraming ano yan, maraming prospect na gustong bilhin. Tsaka kasi maraming mga discount ngayon, ano. <laughs> Pero ang priority ko talaga ngayon, mga kainags, ang unang-una ko talagang bibilhin ngayon is yung GoPro nga. Kasi yun ang importante, ano. At saka alam niyo kung bakit ko utangin yun, mga kainags, ano. Ako, alam niyo naman ako eh, hindi ako mahilig mangutang, ano. Nangungutang lang ako ng isang bagay pag yung talagang alam ko na kailangan kailangan ko at very useful. Yung laging ginagamit. Yan. Katulad ng mga inuutang natin sa Home Depot, yung mga equipment. Kaya ako bumibili noon kasi madalas natin gamitin yun, mga kainags, ano. Itong GoPro na bibilihin natin, madalas din natin gagamitin yan. Halos araw-araw natin magagamit niyan. Kaya okay lang na ano, okay lang na utangin natin yan. Yan yung mga ano, yan yung mga sinasabi na magandang utangin kasi madalas mong nagagamit. At syempre pagka inutang mo, yung presyo. Yung presyo syempre, mga kainags, yung presyo hindi naman sobrang laki, ano. Kumbaga sapat lang, tamang-tama. So pwede nating hulugan yan buwan-buwan sa sweldo natin, o, di ba? So kung napapansin niyo, maraming tao, no?
Maraming tao. Dito muna tayo. Maraming mga pumapasok na sa mga establishment. Maraming mga bumibili. Sana makabili na tayo. At ang tagal ko na kasing gustong bumili, no? Halos isang taon na, mga kainags, no? Kung natatandaan nyo, di ba, dapat eh last year bibili na ako ng GoPro 11. Kaya lang, di ba, sabi ko nga nag-birthday yung nanay ko. Pinadala ko na lang yung pambili ko ng GoPro para ano, para maging masaya naman yung nanay ko sa araw ng birthday niya. So this year, sa December 1, mag 81 years old na nanay ko. Pero malakas pa rin, mga kainags, no? Malakas pa rin, awa ng Panginoon. Tsaka in good, ano pa rin siya, she's in good condition pa rin, no? Good health. Yan, sabi nga ng nanay ko dati sa amin, eh, no? Importante ang health. Marami kang pera, pero hindi ka naman masaya sa health mo, parang wala rin. Kaya sabi nila, mas maganda na yung kahit na wala kang pera, medyo kinakapos ka, pero masigla ka naman, masaya ka sa buhay mo. Yun ang masaya, yun ang tunay na kaligayahan. So syempre, mga kainags, ano, kailangan talaga natin yung ano eh, yung GoPro nga. <laughs> Halatang excited na excited ako eh, no? Puro laman ng bibig ko, GoPro, GoPro eh, no? Pero kung hindi nakasale at uwi natin ng San Jose Occidental Mindoro, bibili na ako kahit na hindi nakasale kasi importante yun eh. Importante yun, ano? So dito na tayo sa Best Buy, mga kainags, ano? Ayun ang Best Buy, oh. Yan. Pasok na tayo dito, no? Yan, sale. Puntahan kaagad natin yung ano, yung GoPro 12 kung saan nakapwesto. Sana meron pa, no? Yan. Dito yun eh. Dito banda yun, mga kainags, oh. Dito yun eh. Dito yun, oh. Yun, nakikita niyo yung GoPro. Yan, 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 yan. Ito yun, mga kainags, oh. Uy, uy, yun oh. GoPro 12. 479, nakasale siya, oh. Tama nga yung nabasa ko. GoPro 11, 400, no? Ito na yung bibilhin ko. 479, nakasale siya. Yan, hanap tayo ng ano. Maghanap tayo ng tutulong sa atin. Isa na, nag-iisa na lang yun, baka mawala pa. Excuse me. Hanap tayo. Sino pwedeng tumulong sa atin dito? Mukhang busy. Okay, thank you. Yeah, that's fine. Maghanap tayo, mga kainags, ano? Mukhang busy yung mga sales representative. Nag-isa lang yun, mga kainags, eh. Nag-iisa lang na GoPro to, yan, no? 479. Kita nyo? The rest 11 na, oh. Ay, ito pala, 12 din. Tatlo pala, tatlo, tatlo. Yeah. Busy, busy mga representative. Maraming mga customer eh. Tambay na tayo dito para hindi tayo maunahan. <laughs> Yeah, the GoPro 12.
Get something out of here? Which one? The 12? Okay.
Yes.
And you're buying other things also? Shopping around?
Shopping around, just this one for so far.
Okay, so I will just keep this one at the front for you.
Okay, perfect. So what's included in that one? The battery. There's a okay. Let me check it. Thank you. I think there's a one.
One battery.
It looks like one battery. The cable, charging cable.
There's no charger here, right?
Just the cable.
Just the cable.
Yeah.
Okay, perfect. Thank you very much.
No worries. And what was your name?
Yeah. INAGS.
I A N G S?
GS, yeah. India, India, Nancy, Alpha, Google, Sunshine.
Okay. So I will just leave it at the front for you.
Thank you. Perfect, thank you. Yun, nakasave tayo ng isang GoPro, mga kainags, sa wakas. Tapos bibili rin ako ng ano, syempre nandito na tayo. Mangungutang na tayo ng ano. Itong kailangan natin, mga kainags, ano. $80 siya, no. O, dalawang battery, tapos isang charger. Yan. Investment natin to sa pagbablog. Kasi kung ano, yung GoPro 12, mga kainags, ano, ang presyo no nasa 600, around 600. Pero mabibili lang natin siya ng parang 500, di ba? 479, ganun, 479, di ba? So plus ito, parang 600 din. So okay lang. Kasi kung hindi naka-sale yun, bumili tayo ng GoPro 12, 600 yung GoPro 12 plus ito. O di nasa 700. Pero kasama na to, tsaka yung GoPro, 600. Okay pa, di ba? Good deal, di ba? Marami rin kasi mga subscribers, mga nagko-comment, no, na mas maganda rin daw yung isa, yung may mga sinasadya sila na ano, no, replace parang ano yung pang ano sa GoPro kung sakaling hindi tayo makabili ng GoPro. Pwede nating subukan yung ano, DJI ba yon? DJI na pang GoPro din, parang quality rin ng GoPro. Maraming maraming salamat, mga kainags, sa comment nyo, no? Kaya lang kasi parang nasanay na ako sa GoPro, eh, no? Mas gusto ko na kasi yung GoPro na gamitin kasi parang nagamay ko na siya. Mas ano na ako, yung sigurado na ako dun, eh. Parang komportable na akong gamitin. Wow, makagamit ulit tayo ng ano, no?
A lot of bags.
Yeah? Ah, okay, that's fine.
Are you okay with printed receipt?
Yes, please. Ha ha ha! Yun, mga kainags, ano? Hawak na natin ang ating pinakamimithing-mithing napakatagal na noon pa man. Nako, Panginoon, salamat. After one year ng pagpaplanong bumili, na pornada, pero okay lang, napasaya naman natin ang nanay natin. Talagang may mas magandang darating, ano, kasi GoPro 12, GoPro 11 yung dapat natin bibili last year, pero nabili natin ngayon, nakapaghintay-hintay tayo, lumabas ang GoPro 12 at ito nakasale. So bali ang binayad ko dito, mga kainags, ano, wala pang 600. Wala pang 600 kasama na yung battery. So napaka good deal. Very good deal. Kasi kung hindi nakasale tong GoPro 12, nasa 600 to, mga kainags, ano. So nakasale, kasama na tong dalawang battery charger, less than 600. Kaya okay na okay ang budget natin, no. So pagdating ko sa bahay mamaya, mga kainags, or baka bukas, yung inutang ko sa card dito, babayaran ko rin kaagad ng cash yun. Ah, hindi, babayaran ko agad sa bangko para wala lang tayong utang. Kasi kaya ko lang naman ginamit yung utang, umutang dito yung card natin para yung credit history natin ay magano, no, maging maganda pa. Maganda yung credit history natin. Kumbaga, utangin natin, pagdating natin sa bahay, babayaran natin lahat ng utang natin. So yung 600, almost 600 na utang natin dito, pagdating natin sa bahay, mamaya or bukas, Bayaran kaagad natin para wala na tayong utang, di ba? So ito, kaya ko lang naman binili kasi nga syempre vlogger tayo, di ba? Malaki ang maitutulong natin nito at mabibigyan natin yung ating mga viewers, subscribers ng magandang quality ng videos, di ba? So tara, doon pala yung park na sasakyan ko, ba't ako pumunta rito, no? Excited eh. Excited ang kalbo, mga kainags, ano? So hindi malamig, mga kainags, ano? Warm, warm. Parang summer pa nga actually. Yan, pero sa ano, no? Pero sa ibang lugar, sa British Columbia, no? May ano na, may snow na sila. Pero dito sa Alberta, tingnan niyo naman, Edmonton, ano? Wala pa. Tsaka yung ano, yung klima, mainit. Parang positive 3 yung temperature. Oh, kita niyo naman, di ba? Oh. Kita niyo naman, oh. Walang ka snow snow. <laughs> Talaga naman parang ano eh, parang spring na, no? Parang ito yung mga buwan ng ano eh, ng mga April, ganyan. Yung nagsisimula ng mamulaklak yung mga dahon, magkaroon ng dahon yung mga puno. Parang sana nga spring na, no? Ay, wag muna kasi magbabakasyon pa ako eh. Palipasin muna yung bakasyon ko bago mag-spring na. Yan. So, bali ano no, bali makakatakas ako ng isang buwan sa winter. Yan, December. So pagdating ko dito, January, February, March, yan. Yung March kasi medyo patunaw na rin ang yelo niya, ano, nagsisimula na. Yan, syempre ito, may regalo ko na rin to para sa sarili ko. Yan, so salamat sa Panginoon, ano. Kaya nagbunga yung minsan maganda rin yung naghihintay ka talaga, no, kinokontrol mo yung sarili mo, ano. Darating yung time na good deal pala yung makukuha natin. Yan, so ito yung resibo natin, mga kainags, ano. So binayaran ko ay ano, 587.98. Oh, di ba? Best Buy. Yan, so yan yun, oh. Ayos. Wala akong balak bumili ngayon. Kasi nga hinihintay ko yung November 24 pa, no? Black Friday. So, chinek ko kanina yung Google, sabi ko, tingnan ko nga yung ano, GoPro. GoPro 11 sa Best Buy kung naka-sale. Kasi naka-sale na, sabi ko. So, yun na nga, naka-sale. Grabe, ang daming mga naka-sale ngayon. Yung mga gusto kong bilhin, naka-sale ngayon. Kaya lang, iniiwasan ko mangutang ng mangutang, mga kainags, ano? Isa-isa lang. Mahirap yung pag hindi natin na-control yung sarili natin, tayo rin mahirapan sa bandang huli. Ang mga equipment sana, mga battery, gusto kong bilhin, naka-sale ngayon eh. Tapos yung mga hinahanap ko dati na hindi ko makita, ngayon lumabas. Eh wala na. Siyempre priority naman natin yung GoPro, no? Better luck next time na lang sa mga susunod. Ayoko mangutang na mangutang, mahirap na. Delikado. Pagka ganitong mga sale, mga kainags, no? Black Friday sale, Boxing Day sale, basta mga sale. Naku, eh, busy pag busy busy mga ganitong daan. Hindi minsan maiwasan na makarinig ka rito ng mga busina ng sasakyan kasi maraming mga tumatawid, maraming sasakyan. Kaya minsan nagkakalituhan, kaya minsan maiinit ang mga ulo ng tao pagka ganitong siksikan. <laughs> Pag mga sale, yan. Kanina nakailang ano tayo, no? Nakakita tayo ng mga nagbubusinahan ng mga sasakyan, ano? Kasi yung iba susulong, nalilito. Akala nila walang sasakyan na susulong dito, meron pala. <laughs> Tapos may biglang tatawid. Nako, init ng ulo ng mga driver. <laughs> Ganun talaga, no? Ganun. Madalas kong ma-experience yan pag ganitong mga sale. Especially pag Boxing Day, December 26. Nako, pagkatapos ng Pasko, nako, Diyos ko po Panginoon. Yun talagang sobrang daming tao, mga kainags, ano? Kasi ngayon, hindi pa naman tayo masyado nakakita ng ano ngayon, ng maraming tao. Kasi nga, hindi pa talaga totally Black Friday ngayon, ano? Sa November 24, yan. Kasi halos lahat na niyan ng mga product naka-sale na. Kasi ngayon, mga ano lang, mga mangilan-ngilang produkto lang yung naka-sale, no? Sinuwerte lang tayo sa GoPro natin at maagang nag-sale. Kaya so nagpapabili si Mahal na Reyna ng ano, no, ng ano, shake. Hatid natin sa trabaho niya. Yan. So, dalawa ibibigay natin kay Mahal na Reyna, no? Tapos sabi sa akin ni Mahal na Reyna, nagluluto raw yung isang kasama niya ron ng ano, salmon. Nako, paborito ko, bibigay niya raw sa akin ngayon. So tamang-tama, magi-exchange gift kami. <laughs> Yan. Ayun, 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 si Mahal na Reyna, ayun, oh. Yan. Dala niya yung ano, no, yung pabaon niya sa akin, no. Naalaman talaga. Andito ako, oy. Yan, dito ako. Ano yung dala mo?
Ha?
Ano yung dala mo?
Bigay ni Richard, niluto niyang tanghalian.
Wow, sarap naman, may ulam ako. Yan yung ano?
Salmon.
Salmon. No. Hi ka naman sa kanila. Nahiya pa. Ayan, ah.
Uy, thank you.
Oh, sige.
Pera mo ginamit nito?
Hindi, pera mo syempre. Ikaw nagpabili. <laughs> Nakabili na akong GoPro.
Ha?
Nakabili na akong GoPro.
Mura?
Oo, sale.
Magkano?
600 kasama yung dalawang battery tsaka charger. Lahat-lahat na.
Oh, ano, maraming sale ngayon doon.
Sa ngayon, bilang pa lang yung mga sale eh.
Ah, sige na, sige na, bye-bye.
Oh, sige, ingat. Salamat sa ano ah, sa salmon ah.
Tiran mo ako niyan, ha?
Oh, syempre naman. Pati pagmamahal, titirhan kita. Yan. So tara na mga kainags, ano. So ito salmon, paborito ko to mga kainags. So, yung salmon, grabe. Papakita ko sa inyo ah. Bango. Tara. Yan, itong ano to mga kainags, ano, nakikita nyo na to. Ano to eh, mga pine tree yata to, spruce tree, ano. Yan mga yan, oh. So ito, pwede nyo gawing Christmas tree yan. Bibilin nyo yan. Magkano bang presyo niya? Ay, nasa $57, no. Ayan, oh. Christmas tree. Tunay yan, oh. Tunay na puno yan, mga kainags, oh. Yan. Tatayo nyo yan sa harapan ng bahay, sa loob ng bahay nyo. Magiging Christmas tree nyo. Tapos sasabitan nyo na lang ng mga dekorasyon. Dati $25 lang yan, eh, no? Ngayon mahal na, nagdoble. Mahigit pa sa doble. Parang ganyan yan mga kainags, ano? Ganyan, oh. Yan, ganyan yan. Yung mga yun, oh. Bibili lang ako ng ano rito, ng Clorox para sa mga ihi ni Saya sa loob ng bahay natin, ano. Noong nakaraan kasi wala akong nabili rito, eh.
Yung mga malalaking Clorox naubos. Yung maliliit na lang, eh madaling maubos yung maliliit na Clorox eh. So naubos na kasi kaya pupunta ako rito para bumili. Malaking tulong yun yung Clorox na yun kasi pagka umihi si Saya sa loob ng bahay, eh yun ang ginagamit natin, ano, pantanggal ng mga amoy, tsaka syempre ng mga dumi, mga mikrobyo, bakterya, at kung ano-ano pa. Excuse me. Yan, ito yung hinahanap ko nung nakaraan eh. Grabe, ang ganda ng temperatura. Pasyal muna natin ito yung mga aso natin, ano. Yung iba mga kainags, ano, yung ibang mga kababayan natin dito, tsaka yung ibang tao dito na nakatira, malayo pa yung mga sale, yung mga Black Friday, tsaka yung mga Boxing Day. So nag-iipon na sila. Halimbawa, sumisweldo sila. Pag sweldo, bago pala sila sumweldo, or pagkasweldo nila, nagtatabi na sila ng halimbawa $50 kada sweldo nila. Kaya importante talaga pagka ganyan mga sale, dinidiskartehan mo rin talaga mga kainags, ano. Kasi mahirap yung pag hindi ka marunong sa paghawak ng mga credit cards, especially halimbawa wala kang pera, umaasa ka lang sa credit cards, sa utang, tapos bayad, utang, bayad. Nako, minsan mga kainags, pagka hindi nyo na control yung sarili nyo rito, nako, bill mo ko niyan, bill mo ko niyan, bill mo ko niyan. Nako, mahirap yun, mahirap mga kainags, ano, especially kung may mga previous na utang ka pa. Medyo mahirap. Mahirap makabangon sa utang. Masarap mamili, masarap mangutang, pero ang hirap magbayad mga kainags. Okay lang sana kung yung mga utang lang ang responsibilidad natin, eh syempre nagbabayad pa tayo ng bahay, mga bills, utilities, insurance ng sasakyan, insurance ng bahay, mortgage, property tax. Naku, napakarami. Napakarami. Kaya dapat may control talaga sa ano, sa pag-utang. Actually, ano no, may magandang tanong eh no. Dito kasi sabi nila, ay paano kung mangutang ka na mangutang tapos eh wag mong bayaran? Takbuhan mo, ibig sabihin wag mong pansinin. Pag sinisingil ka, wag mong pansinin. Yan kasi sa Pilipinas, 'di ba, may mga ganun eh no. May mga kakilala nga rin ako sa Pilipinas eh. Nako eh sinagad no, sinagad yung utang sa credit card tapos hindi sila nagbabayad. Kumbaga pinupuntahan na sila ng bangko, may mga pumupunta na sila sa kanila para singilin sila. So hindi sila nagbabayad. So matagal na no. So parang wala ring nangyari. Parang ewan ko kasi parang wala ring nangyari doon sa naniningil. Kumbaga hanggang ngayon utang pa nila pero parang pinabayaan na lang yata ng ano, Citibank yata yun, mga ganun. Eh, dito, hindi ko alam mga kainags, no, halimbawa, hindi ka nagbayad ng utang, hindi mo pinansin. Ang alam ko lang, masisira lang yung credit history mo. Pero hindi ko alam Kung ano ba ang gagawin sa'yo, kung ikukulong ka ba, o alam ko wala naman ako kulong sa utang eh. Ang pagkakaalam ko lang, masisira lang yung credit history mo, no? Kumbaga parang mahihirapan kang mangutang sa susunod. Parang ganun ang alam ko. Pero marami rin naman ako naririnig dito, nababasa na papautangin ka pa rin kahit na meron kang bad credit history. Na nababasa ko pa rin, napapanood ko, parang pwede ka pa rin nilang pautangin. Hindi ko alam ano. Pero yun ang hindi ko lang alam kung paano nga kung hindi ka nagbayad ng utang mo. Anong mangyayari sa'yo dito sa Canada. Tapos ano mga kainags, ano, ang bilis ng panahon. 3 years na pala akong nagba-vlog. So magti 3 years na ako sa ano, sa pagba-vlog, no, sa December 26, 2023, 3 years na ako niyan. So kasi dati nagsimula ako mag-vlog mga kainags. December 26, 2020. Yan, diyan ako nag-start mag-vlog dati. <laughs> Tapos ano ilalagay ko sa baba sa ano yung link nung unang vlog ko mga kainags, ano. Pag pinapanood ko natatawa ako, grabe. Tapos hindi pa ako marunong mag-vlog noon, hindi pa ako marunong mag-vlog, hindi pa ako marunong mag-edit. Yun yung unang ginawa kong vlog, yung nagluto ako ng adobong manok sa backyard, no, na may snow, na sobrang lamig. <laughs> Grabe. So ang ginamit ko na camera noon, nung time na yon, ito rin, itong ginagamit natin ngayon na cellphone ko, Samsung S20. So alam niyo mga kainags, ang laki ng naitulong sa akin ng cellphone na to. Sobrang laki sa pagbablog, ang laki ng nai-contribute niya. Parang ito na nga yung buhay ko sa pagbablog eh. Kasi dito na rin ako nag-e-edit. Grabe, ang bilis ng panahon, di ko namalayan, na willy ako. Grabe no. Dati nga no, nagsisimula pala ako mag-vlog, sabi ko sa sarili ko, hanggang kailan kaya ako mag-vlog? Tatagal ba ako mag-vlog? 'Di ba? Pero alam niyo yung time na minsan eh, parang tinatamad ka. Pero napapansin mo na lang yung sarili mo. Kinukuha mo yung camera mo, naglalakad ka, tapos nagba-vlog ka. 'Di ba? Ibig sabihin nun, gusto mo talaga yung ginagawa mo. Ibig sabihin nun, passion mo talaga. Kahit na magsinungaling ka sa sarili mo na ayaw mo na, pero gusto mo pa rin mga kainags, ano? Gusto mo pa rin talaga yung ginagawa mo. Yun yung nalaman ko sa sarili ko, na gusto ko talaga mag-vlog. Yun talaga. Kaya hanggang ngayon tumagal tayo, 3 years, magti 3 years na, grabe ano. So isa pa sa dahilan kung bakit binili ko rin yung GoPro na yon. Kasi mga kainags, ano, natatakot ako baka masira tong cellphone na to. Naku, wala pa akong pambili ng cellphone. Kung yung GoPro nga eh, di ba? Inabot ng siyam-siyam bago tayo nakabili, di ba? <laughs> Ito ba kayang cellphone? Panoorin nyo mga kainags, ano, yung link na una ako nag-vlog para makita nyo naman yung time na una ako nag-vlog. Yan, so hanggang dito lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.